Konting-konti na lang, manganganak na ang native pigs natin. Kaya tapusin na ang bartolina nila. Ito naman ay buhos na lang ng semento at kulang na lang ng mga steel matting para sa partitions at harang.
Yung mga gawa kong malulupit. Bisagre yan, dadalawa nga lang yan.
Kayang-kaya na yan ng tropa dahil sa panahon na ginagawa ito, may sakit ako at kailangan magpahinga.
Hey guys, natapos na, matibay na yan.
Malapit na talagang manganak ang mga native pigs kaya kailangan ng tapusin ang kanilang kwarto. Sina John Paul ang bahala dyan. Bubuhusan lang ng sahig ang kwarto nila. Kailangan lang munang lagyan ng porma ang gilid ng mga kwarto para ang buhos ay hanggang ibabaw ng hollow blocks. Kasabay niya ng paghahalo ng semento na ibubuhos dito. Kasya na kaya ang isang halo? Tingnan natin. Tinamper din ng lupa para siksik na siksik. Para sa semento, pagtagal, hindi nahuhumpak. Ang porma, kailangan naka-incline ng konti kasi para ang ihi at dumi, dediretso rin kahit paano pababa. Baka pala may maghanap sa akin. May sakit ako nitong time na ito. 4 days ako maalma, pero as of upload naman ay okay naman ako. Kayang-kaya naman na nila ito eh. Binigyan ko sila ng instruction. May radyo din naman if in case may tanong sila. Diskarte na nila yan, kaya sila na ang bahala. Ready na ang halo natin. Gustong gusto nang ibuhos ng mga tagahalo ah. Tingnan mo naman ang paghalo. Pang professional talaga. Sinipatan naman tayo habang binubuhusan. May lakad ata itong mga ito kaya nagmamadali. Ay pinagsabay eh. Hindi, joke lang. Naging efficient lang sila. Kaso isang set ng halo, isang semento at 7 na buhangin, o isang partition lang halos na na-cover. Para mapapalaban pa din eh. At ibig sabihin, kulang pa rin ang materyales. Pangalawang set ng buhos na. Libre lait ulit. Maaaring hindi pulido, pero they did their best. Kaya decent naman na naging itsura na result. Kaso, kapos na naman. Huling halo, kalahating sako na lang ito. Kumuha lang kami ng kalahating sako sa pinapagawa namin na chicken pastil production area. Siguro naman kakasya na ito. Konti na lang naman ang kailangan eh. And pagkabuhos, pinantay-pantay lang ng kauntian. At finally, napuno din. Siguro dapat ay nagdagdag kami ng lupa para mas manipis sana ang naibuhos namin, no? Tingin niyo mga Kaoffduty, or saktuhan lang ito. Oh, wag niyo na i-bash na sobra ng 0 ang 2025 ah. Para pag dumating ang taon na 20,205, at least may ebidensya na makita ang future na sibilisasyon. Oras na para pwesto ang steel matting. Gagamitan lang natin ito ng alambre para di naman nakafix. Para kung kailangan i-adjust ito, may i-adjust. Sinukatan ito. Di ko pala sure kung sapat na itong taas na ito para sa ating mga inahin. Pero ito na ang poste natin eh. Bahala na. Adjust na lang kung kailangan i-adjust. Buti na lang may mga power tools tayo kahit paano. Kaya sa mga ganitong project, basic na natin. Marunong kami. Malaki ang natitipid namin sa oras at sa labor. Kasi kung lagaring bakal ang ginagamit sa steel matting na ito, grabe insan, siyam-siyam. Sa isang araw pa ang tapos natin. Dahil base sa sukat, lalo sa likuran na part, kinailangan mag-welding para di na kailangan bumili ng bukod na isa pang steel matting. At ganun din na hindi magkaroon ng sobra-sobra na retaso na masasayang lang eventually.
Basta, John Paul, puliduhin mo lang yan ha. Sa pansara, may naisip na naman daw na matalino si John Paul. Nilagyan niya ng ritaso na 3/4 inches ang steel matting para magsisilbing bisagra ito. Ewan ko lang ha, hindi ko sure kung kakayanin yan ang ating mga native pigs. Pero diskarte na nila ito eh. Titignan na lang natin. Mukha naman siyang proud sa kanyang naisip na diskarte.
Habang si Kuya naglalagay doon sa likod. Yan naman mga bisagra, oh, balawis, balawis. Dalawa lang. Rocks yan sa susunod na kabanata. Yo! Parang sinukot. Oh! Walang wala stick.
Nilagay din ang middle partitions. Kaso dito nila na-realize na mas maganda nasa loob ang steel matting para kukontra ng babag ng native pigs natin ang mismong mga poste. Hinapon na sila dahil sa pag-ayos ng steel matting. Kinulang lang ng isang pinto pero matibay na yan.
Okay guys, tapos na. Matibay na yan.
Sinipa-sipa na rin. Okay naman. Hintayin na lang natin manganak ang mga native pigs.
Aray, semento na.
Yun lang. Peace.
Yan.